Assalamualaikum low carbers, muli po akong nag-imbento ng dessert. Bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakasubscribe, hit the bell button below para updated ka sa mga bagong imbento, dessert man yan o ulam. Ang dessert na ito ay kompleto na ang gravings mo. Ginawa ko ito replacement sa pangmalakasan na tyak kung mahirap magbalik loob pagkatapos madapa. Sa gantong pamamaraan, kakain ka ng dessert na walang guilt. Ito nga po, napaka-creamy, yummy, wala ka ng ibang hahanapin pa. 5 egg yolk, liquid sweetener, 250 isang pakete heavy cream ang ginamit ko sa isang zucchini. Ginamitan ko ito ng food processor para pinong-pino ang texture. Nang mapino na, saka ko naman ibinuhos yung ating kinanaw kanina na egg yolk. Nasa screen ang iba pang mga ingredients na ginamit ko. Pa-screenshot na lang sa nais itong subukan. Tiyak ko naman lahat itong ingredients na ginamit ko ay nariyan lang sa ating mga kusina. Kapag ma-mix na ng mabuti sa ating food processor, nilagyan ko naman ng butter. Kung walang butter, pwede ng coconut oil ang baking pan na gagamitin natin. Lagyan ang baking pan ng tubig bago isalang sa 180 for 35 minutes. Ang walnut sa ibabaw, optional lang. Habang hintay nating maluto, gagawa naman tayo nitong krema o ganache na pang toppings natin mamaya sa ibabaw.
Naman.
Gumamit ako dito ng 250 heavy cream, vanilla liquid sweetener, mga 10 drops, 3 tablespoon na cream of cheese. Paghalo-haluin hanggang maglapot ng ganto, 2 tablespoon na butter nang maging shiny siya. Dapat ganto ang kinalabasan niya. O siya, ito na. Kain po tayo.